Napakaganda po ng sinabi ng, or ang mensahe na ito ng Akbayan President na si Rafaela David. Oh. Si Chiz Escudero, si Sara Duterte, at yung sumusuporta ng mga senators, sila po ngayon ang mukha ng katiwalian, mukha ng korupsyon, at mukha ng mga taong walang prinsipyo. Sila yung mukha ng katiwalian. <laughs> Oh, diba? Siyempre, iniisip ng mga D D S ngayon na malaking panalo na naman ito para sa kanila. Baka nakakalimutan nyo, nakakulong si Digong. Baka nakakalimutan nyo na rin na umamin na si Sara Duterte na merong warrant of arrest na kay Bato. At baka meron na rin siyang warrant of arrest. Yan. Yan ba ang panalo? Yung pag-archive, sa tingin ko, sige. Hmm? Pero pwedeng, pwedeng buhayin yan. Dahil baka nga ma-reverse ang desisyon ng Supreme Court, tignan natin. Dahil kung hindi, ang dami. Ang daming uh, mas malakas ang power ng mga kababayan natin na ginagamit ang kanilang uh, or, or ang puhunan ng kanilang tapang ay yung kanilang dunong at yung pagiging tama. Yung, yung sila, alam nila na sila ay nasa tama. At alam nila na yung, yung kanilang ipinaglalaban ay pawang katotohanan at tama. Hmm. We hope the Senate and the Supreme Court do not become the two towers that block the people's path to justice. These institutions should open the door to truth, not stand guard to keep it shut. Yan, tama. The people will remember who stood for truth and who sold it out. Ibinenta nyo. Sa tingin ko rin ha, ibinenta nyo daw ang iyong, inyong kaluluwa. <laughs> Ibinenta nyo ang katotohanan. Hmm. Abay, bali-balita na bago pa man mangyari ang uh, naging botohan sa Senado, kahapon, bali-balita po na nakipagpulong sa Chinese ambassador, etong si uh, Chiz Escudero at iba pang senators or iba pang pro-Duterte senators. May ibig sabihin ba yon? Hmm? Pero balikan natin ha, mukha ng katiwalian. Sino ang naiisip natin? Si Sara Duterte at si Chiz Escudero.